Pinoy seaman, certified drag queen. Kung saan-saan rumarampa, umaabot pa hanggang Antarctica.
Hello po! Nandito po kami ngayon sa Domoy Point. Domoy o Damoy? Ah, Damoy pala, tubig pala yung Domoy.
Damoy!
Sa Antarctica.
Damoy! As a Becky Seaman o Serena, masasabi ko, and of course, a part-time drag queen na hindi siya madali. Uh, lalo na ang pinili kong kurso is panlalaki na kahit tayo mga Pinoy, nagsaselebrate tayo ng L G B T o Pride Month, natural lang sa atin yon is because of our culture and discrimination. Lalo na sa akin, experience ko na nung dumating ako, where a mixed crew, ibang lahi at saka Pilipino, masasabi kong Uh, na-discriminate ako ng very light na napapansin ko naman. Uh, but then again, in our shipping agency kung saan ako ngayon, hindi tinotolerate ang diskriminasyon sapagkat dito ay pantay-pantay sa lahat ng kasarian. Welcome to my YouTube channel! Dahil sa pagiging seaman, nakarating na ako sa Europe, Asia, um, America, and of course, I'm very proud to say I've been in Antarctica as well as well the, the White Continent. Sa Europe, I've been in Greece, Santorini, Mykonos, and Rhodes, Turkey, Croatia, kung saan ay ang tinatawag na filming spot na movie na sikat na T V series na Game of Thrones. Sa buong mundo, kung saan ay pag once may nakita akong mga castle ruins at saka even cemetery, it sounds weird, pero nagpapapicture ako, nagsusuot ako ng mga outfit, nakita niyo sa likod. And of course, yan yung mga lugar na napuntahan ko dahil sa pagsisiman.
Kung saan-saan na nakarating ang ating drag queen na seaman. Pero may isa siyang trip na sa sobrang ganda akala niya, panaginip.
Ang ganda-ganda, ang lamig, sobrang lamig. At doon sa unahan ay mga...
Sa Antarctica, ang hindi ko makalimutan doon is ang aking experience na nung nandun na ako is para akong nasa Encantadia. Nasaksihan ko ang tinatawag na The White Continent. Lugar na puno ng yelo, bundok na nagyayelo, kapatagan na nagyayelo.
Ito na po yung tuktok na hanggang dito lang kami.
At ang buhay na nandoon na tinatawag na fauna at flora. May penguin, may sea lion, may balyena, may mga ibon. Nasaksihan ko din ang tinatawag natin na climate change, kung saan ay sa unang kontrata ko ay nakita ko ang isang tipak ng yelo o malalaking tipak ng yelo na tinatawag na iceberg. According to the scientists, yung mga yelo na yun is a hundred years na. It's because of climate change, unti-unti siyang natutunaw.
Saya. Ito yung pinakamahabang ano, no? Pinakamahabang lakad-lakad.